Ayun, so what is up guys? Uh, syempre good morning. So ayan, uh, medyo puyat tayo ng oras na. Kagigising lang natin dahil sa kakalaro. <laughs> So yun nga pala guys, uh, syempre una-una shout out. Flex muna natin to guys bago tayo mag-ano, mag shout out. Ayan, so uh, panalo na naman tayo. Uh, nakaka-cash out na naman tayo ng eight five. So ayan, flex ko sa inyo. Uh, nag-cash out tayo kagabi ng eight two. Tsaka yung uli three hundred. So ayan, uh, sobrang basic lang maglaro guys. Kaya pero sa mga gustong maglaro, uh, pag nag-bet kayo kailangan piso-piso lang, wag nyong ano, wag nyong lalahatin muna kasi baka mamaya walang <laughs> wala kayong tatamaan kasi minsan nasa huli kasi yung pinakabigay nila ng scatter. So ayan, tinanghali ako ng gising guys. <laughs> So ayan, nag-cash out tayo. Siyempre mamaya manglilibre na naman tayo niyan. So ayan, para makita nyo, flex ko lang sa inyo, ha? Flex ko to. Ayan. Para malaman nyo yan. Ayan. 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 Anda, guys, ang daming laro dyan. Yan, sa may ano yan, sa Helen's ako naglaro. So, uh, sa mga gusto maglaro nito guys, uh, P M lang kayo sa akin, ipapasa ko sa inyo yung link kasi uh, bawal kong ilagay ito, yung link sa pinaka account ko kasi bawal to sa mga bata. So hindi pwede yung mga bata dito sa mga ganitong laro, sa mga ganitong sugal, no? Sa mga gusto lang, ayan, uh, pwede natin silang ano, uh, pasalihin. So ayan, uh, ipapakita ko sa inyo yung mismong uh, cash out natin, no? So ayan, tara, antayin niyo ako. Ibabak lang natin tong ano, nangali na ako <laughs> guys, anong oras na yan? Ayan. Uh, anong oras na? <laughs> Ngayon pala ako gigising. <laughs> Pasok ko ten, may pasok pa ako ten. So ayan, dito pakipapakita ko sa inyo. So ayan guys, oh. Ayan. So sobrang basic lang maglaro. Ayan, uh, withdrawal natin. Ayan, kagabi. Pakita lang natin yung pinaka ayan, yeah, withdrawal record. Ayan. So sigurado manglilibre na naman tayo nito. Ayan. Cash out natin yan guys, oh. Ayan, iba-iba yan through GCash transfer. Ayan. Ayan. Yung mga GCash cash out natin yan. Ayan, oh. So makikita nyo yan. Ayan, withdrawal record yan, oh. Yung kulay green. So ayan.
Basic lang, piso-piso yung bet. Di ba? Napaka-basic lang manalo guys. So ayan. So kung nakikita nyo, <laughs> naka-withdraw na naman tayo na eight two. Tsaka yung three hundred, kagigising lang natin. Sulit puyat. Ngayon maliligo na ako. <laughs> Papasok, alas diyes yung pasok ko. Baka malit pa ako pero malapit lang ako dito. So ayan, eight thirty na. Ayan. Ah, tara, let's go.